Arrange Marriage to a Secret Mafia Boss. Chapter six. Chloe P O V. Tuluyan na nga akong nawala ng gana sa pagkain nang marinig ang sinabi ni Hans tungkol sa flight namin para bukas ng umaga. Bakit kailangan pa nakasama ako? Nalilito subalit sa mababang boses na tanong niya sa lalaki, kinakabahan tuloy siya dahil sa naiisip. Hindi kaya para sa honeymoon nila ang regalong iyon. Napalunok siya at saka lang unti-unting nag-sink in sa utak niya na talagang kasal na sila ng lalaki. Oo nga naman, dahil nakatali na siya rito ay pwede na nitong gawin ang mga bagay na wala siyang kaalam-alam bilang asawa nito ay dapat na ay bigay niya ang puri para makontento ito. Sunod-sunod ang paglunok niya ng sariling laway, hindi siya makatingin ng diretso sa lalaki. My parents wants us to have a baby soon, so that's why they give us that ticket. For us to our honeymoon, tila ba ay nangaasar ang lalaki, sa tono ng pananalita nito nakataas pa ang isang kilay nito habang nakatingin sa akin. Baby, what are you talking about? No, I'm not going with you. Natakot ako dahil sa mga sinabi niya, hindi naman ako baby maker, bakit sa akin pa siya gagawa ng bata, bakit hindi na lang siya kumuha ng ibang magbibigay ng gusto nila? Akma na akong tatayo subalit natigilan ako nang bigla niyang hampasan ng malakas ang mesa gamit ang dalawa niyang kamay, sa sobrang lakas niyon ay halos matapan lahat ng nasa ibabaw. Sit down. I'm not done talking to you. He said while glaring at me. Ang puso ko ay para bang gusto ng kumawala mula sa dibdib ko. Nanginginig na rin ang mga kamay ko dahil sa takot na baka saktan niya ako, pero kahit na anong nangyari hindi ako papayag sa gusto niyang mangyari. I'm not going let this man ruin me in every way. Nagpanggap ako na matapang sa harap niya, napakuyom na lang ang aking mga palad bago magsalita. You forced me to marry you, and now you want me to give you a baby. Mister Levi, I don't think I can do that. I don't want to carry a child from you. Please. I gathered my courage to say all of those words. I thought I can fight back in that way, but I'm wrong. He looked more furious as I looked into his eyes. Hans P O V. Agad nag-igting ang mga panga ko dahil sa sinabi ni Chloe, tinapunan ko siya ng matalim na tingin as I expected iniwasan niya ang mga mata ko. What did you say? Did I hear you right? I said sarcastically and walked slowly towards her. Bumalatay naman ang takot sa magandang mukha niya pero hindi man lang ito kumilos sa kinatatayuan, tila ba hinihintay nito na makalapit siya. Sa kabila ng takot na nararamdaman ni Chloe ay hindi siya gumalaw sa kanyang pwesto, sa totoo lang ay nanlalambot na ang kanyang mga tuhod sa sobrang kaba, at nang makalapit na si Hans sa kanya ay agad nitong hinila ang isang braso niya.
Tiniis ng dalaga ang sakit ng paghawak ng lalaki, hindi man lang siya gumawa ng ingay. Why are you so stubborn? Do you want me to teach you some lesson? I warned you before. Don't test me, my little wife, I can do worse than make you scream on my bed. Mariing sambit nito sa kanya at inalapit ang mukha nito sa namumulang mukha ni Chloe. Nagpumiglas naman si Chloe at diretsyong tumingin sa mga mata ni Hans. Bitawan mo ako, wala kang karapatan sa akin. Hinding-hindi mo ako makukuha, ah. Halos magwala na si Chloe habang pilit na tinatanggal ang kamay ng lalaki sa braso niya. Lalo namang nag-init ang ulo ni Hans dahil sa sinabi nito, lalo niyang hinigpitan ang pagkakahawak sa asawa at sapilitan itong hinila. Pabalik ng kwarto nila, nabahala naman si Chloe nang makita kung saan siya dadalhin nito, lalo siyang nagpumiglas. No, no, stop, let me go. Tutol niya at walang tigil sa pagpalag, hinampas-hampas pa niya ang braso ng lalaki dahilan para lalo itong maubusan ng pasensya. Let me teach you how to behave. Makahulugang sambit ng lalaki sa kanya, bago pihitin ang doorknob at paalya siyang inihagis sa kama, inilock nito ang pinto at walang emosyon na tumingin sa kanya. Agad namang nakabawi si Chloe at tumayo subalit hindi niya namalayan na nakalapit na pala sa kanya ang binata. Napahiyaw siya nang hilahin nito ang isa niyang paa dahilan para mapahiga siya ulit. I'm trying to be nice to you. But I think you want me to be like this. Now let's start for your punishment, my scardy little wife, sambit ni Hans matapos kumubabaw sa kanya, ang mukha nito ay sobrang lapit sa mukha niya. No, stay away from me. You're disgusting. She said it with hatred. But Hans don't care this time, he just want to scare her, and to make her realize that fighting back at him is no good for her. Let me touch you, my wife. Siya. Hans smirked at her, while his one hand went down. Her eyes widened as she realized that he is going to touch her private part for real. Agad pinagdikit ng dalaga ang kanyang mga hita, at pilit itinutulak ang dibdib ng lalaki palayo sa kanya. Get off me. You're a pervert. Don't touch me. Ah. Chloe burst in tears while still trying to struggle even if she feels so weak, but Hans didn't stop. His hand starts to caress her inner thighs, making her to close it more. She tried her best but she failed. Are you ready to your punishment? Ah, don't cry, my wife. Para siyang bata kung kausapin ni Hans, nanginig sa takot ang dalaga, nang maramdaman ang isang hita ni Hans na pilit pinaghihiwalay ang mga hita niya.
Don't please, I'm begging you. Halos paos na sambit niya, hindi na niya kayang manlaban pa. Chapter seven. Please don't do this. I promise that I will listen to you, from now on. Please Mister Levi, I'm begging you, don't ruin me. Halos pabulong na sambit ni Chloe kay Hans, nanginginig na ang mga labi niya na bahagya pang nakaawang. Tumigil naman si Hans sa ginagawa, pati ang kamay nito ay inalis na niya sa pagitan ng mga hita nito. Ngumisi siya habang naglalakbay ang mga mata sa magandang mukha ng dalaga. Umiiyak man ito ay hindi iyon nakabawas sa nakakabaliw na alindog nito, isabay ang nakakaadik na natural at napakabangong amoy ng dalaga, na para bang hinihikayat siyang singgutin ang leeg nito. Are you sure? How about I ask you to strip in front of me? Will you do that? Panghahamon niya sa dalaga, marahan niyang hinaplos ang namamasang pisngi nito pagkatapos ay tiningnan niya ito sa mga mata. Napapikit naman si Chloe dahil sa sinabi nito ay lalo siyang nanghina. Please. Tanging nasambit ni Chloe, dismayado siya dahil sa mga nangyayari, bakit ba hindi na lang siya patayin ng lalaki, bakit kailangan pang iparanas niya ang ganitong buhay sa akin? Awang-awa siya sa sarili dahil wala siyang magawa para matulungan ang sarili. Samantala para naman nakaramdam ng konsensya si Hans, hirap na hirap na ang dalaga sa pagmamakaawa. Bakit ba kasi hindi niya mapigilan ang sarili sa tuwing madadampi ang balat niya sa dalaga ay agad na apektuhan ang pagkalalaki niya, napatiimbagang na lang siya. Not a moment Chloe feel his hands caressed her face gently, he removed the hair which is covering her face, he smirked at her, then told her to stop her tears. Stop, I don't want to see you crying, I don't wanna hear even a bit of your sobs. Do you think you can save yourself with that tears? Not a chance, my little wife. Dahil sa sinabi ni Hans ay pinigil niya ang pag-iyak. Puno ng takot ang mga mata ni Chloe. Namamaga na nga rin ang mga iyon dahil sa sobrang pag-iyak. But for now, I will let this pass. You should be thankful that I like you a lot. If not then you'd be dead right now. Seryoso ang tono ng pananalita ni Hans, pati ang mga mata nito ay malalim kung makatingin. Hindi na lang umimik si Chloe hanggang sa lubayan na nga siya ng lalaki. Be ready for tomorrow, remember your promise, don't do anything stupid. Got it. Walang emosyon na sambit ni Hans pagkatapos ay naiwang nakatulala na naman si Chloe sa loob ng kwarto. Mabilis niyang pinahid ang kanyang mga luha, pero hindi niya mapigilan ang mapahagulgol, hirap na hirap ang kalooban niya, sobrang bigat. Fast forward, kinabukasan ay maagang nagtungong airport ang mag-asawa, hindi siya umimik habang nasa biyahe, ganun din naman si Hans na busy sa paglalaptop, or call dahil sa naiwang mga project sa company nila.
Nakaidlip siya sa eroplano at paggising niya ay nagulat pa siya nang nakasandal pala ang ulo niya sa balikat ni Hans, buti na lang at walang ibang tao dahil private ang nakuha nilang seat. Agad siyang lumayo sa tulog din na lalaki. Hindi maiwasan ni Chloe na titigan ang mukha nito, napulunok na lang siya ng sariling laway. Bakit mukha siyang mabait pagtulog, pero paggising naman lagi siyang pinapaiyak, lihim siyang napabuntong hininga, nang hinayang siya sa lalaki, kung hindi lang ito isang mafia ay baka mas na in love pa siya dito. As, isang malaking kwarto ang pinasukan nila. Namangha si Chloe sa ganda ng loob niyon. Siyempre magkasama sila sa silid na yon. Nagulat pa siya sa biglang pagsara ng pinto, bakit kinabahan siya bigla, so what should I do now? Inilibot niya ang paningin, dumako ang mga mata sa isang malaking kama. Chapter eight. Sa loob ng malaking kwarto ay tila ba may dumaang anghel dahil sa sobrang tahimik. Ibinaba ng crew sa hotel ang mga gamit nila. Bago sila iniwan, napakamot na lang ito sa ulo dahil sa pagkailang. Ang sumunod na nga oras ay ginugol ni Chloe sa pag-aayos ng mga dala nilang gamit. Samantala si Hans naman ay agad na upo sa sofa at naging busy sa paglalaptop. She feel awkward, tahimik lang siyang nakatayo sa gilid ng kama, patingin-tingin siya kay Hans na hindi naman kumukurap ang mata habang nakaharap pa rin sa laptop nito. Kung wala kang magawa, masahehin mo na lang ako, nagulat pa siya nang biglang magsalita ito, nakita pa niya ang paggalaw ng balikat nito at inikot-ikot iyon. Tumingin ito sa kanya ng malalim, hindi kasi agad siya nakakilos dahil sa pagkabigla. This is your fault. You lean on me earlier at the plane. Aren't you feel guilty? Napakaseryoso ng mukha ng lalaki. Bigla tuloy siyang namula nang maalala ang pwesto niya kanina. Napababa na lang siya ng tingin, at unti-unting inihakbang ang mga paa palapit sa binata. Where should I start? I am sorry, I'm not used to do this. Chloe stutter as Hans point at his shoulder. Napatingin naman siya sa malapad na balikat nito, hindi pa niya alam kung saan ay lalapat ang mga kamay, napapitlag na lang siya nang biglang hawakan ni Hans ang isa niyang kamay, at dinala ito sa dibdib niya, muntik pa siyang mapasigaw nang madama ang matigas na dibdib nito. You also need to unbutton my clothes. Before you start, seryoso pa rin ang lalaki, at binitiwan na ang nanginginig niyang kamay, bago pa man magalit sa kanya ang lalaki ay dahan-dahan niyang inalis ang pagkakabutones ng suot na polo nito hanggang sa tumambad sa kanya ang abs nito. Lalong namula ang mukha niya at napaiwas ng tingin, naaliw naman si Hans sa naging reaction ni Chloe, he find her so cute lalo nang namula ang dalaga. Hindi malaman ni Chloe kung saan ba siya dapat pamwesto. Kaya naman para hindi siya mailang lalo ay pamwesto siya sa likuran nito. Nag-aalangan pa siyang hawakan ang mga balikat ng lalaki, humugot muna siya ng malalim na hininga bago sinimulan ang pagmamasahe.
Ah! Isang mahinang ungol ang kumawala mula sa bibig ni Hans, nang lumapat sa balat niya ang magaan at malambot na palad ni Chloe. Napapikit pa siya at tumigil sa ginagawa, mabilis na dumaloy ang kuryente sa katawan niya dulot ng mga haplos na unti-unting dumidiin. Ah, this is what I needed, paanas na sambit ni Hans na ikinailang ni Chloe, di niya alam kung nanadya ba ito o sadyang nasasarapan lang sa masahe niya. Matapos ang masahe ay nakaidlip si Hans, nang mapansin iyon ni Chloe ay agad siyang tumigil, ilang minuto din itong nagpaungol-ungol habang minamasahe niya, hindi na nga siya komportable pero itinuloy pa rin niya kasi nga baka magalit na naman sa kanya ito. Ang unang araw nila sa U S ay wala naman espesyal na nangyari, maghapon lang sila sa kwarto, nagpa-deliver na lang ng pagkain si Hans at sabay silang kumain, nanood lang siya ng T V maghapon samantalang ang lalaki naman ay nasa trabaho pa rin, sobrang importante siguro ng naiwan niyang trabaho sa Pilipinas, naiilang man ay pinakisamahan pa rin niya ito, at isa pa napansin niya na hindi naman siya sinusungitan o minamanduhan nito. Sumapit na ang gabi, nagpasya si Chloe na maligo bago matulog. Sinulyapan pa niya si Hans na may kausap sa telepono bago tuluyang pumasok ng banyo. Chloe P O V. Hinubad ko na ang aking mga saplot at agad binuksan ang shower, napangiti ako at agad na relax ng pumatak ang tubig sa katawan ko. What a long day, anas ko, habang nakatapat ang mukha ko sa shower. Pero sa hindi ko inaasahan biglang bumukas ang pinto ng banyo, napalingon ako at nanlaki ang mga mata ko nang makita si Hans na parang walang pakialam na pumasok sa loob, nakatutok lang ang mga mata niya sa akin. Yeah, what are you doing, get out? Dahil sa kaba ay napasigaw ako, agad kong itinakip ang mga kamay ko sa aking hubad-hubad na katawan, pero ngumiti lang ng nakakaloko ang lalaki at humakbang pa talaga palapit sa kanya. Napaatras ako hanggang sa tumama na ang likod sa pader, shit. I'm doomed. Napamura na lang ako sa isip, at natinjin sa papalapit na si Hans. Let me join my little wife, sambit pa nito habang hinuhubad na rin ang lahat ng saplot sa katawan, napapikit siya sa takot, hindi na siya nakagalaw hanggang sa makalapit na ng tuluyan ang lalaki, halos humiwalay na ang kaluluwa niya dahil sobrang kaba. At tuluyan na ngang nagdikit ang mga katawan nila, napaangat siya ng tingin sa mukha ng lalaki, nagtama ang mga mata nila. Siguro alam mo naman dahilan kaya tayo na dito, diba? Mahinang sambit ni Hans habang pinagsasawa ang tingnan ang maganda niyang mukha, hindi naman nakapagsalita si Chloe.
Naalarma lang siya nang ang mga kamay nito ay cornerin siya. Nagpatuloy ang pagragasa ng tubig sa katawan nila, napasinghap na lang siya nang hapitin ni Hans ang kanyang bewang dahilan para matanggal ang mga kamay niya na nakatakip sa katawan at ginamit iyon para maitulak ng marahan ang lalaki. Chapter nine. Inilapat ni Chloe ang mga kamay niya sa matigas na dibdib ni Hans, upang mapigilan ang lalong pagdikit ng asawa sa kanya, pero hindi nagpatinag ang lalaki, mabilis nitong nahawakan ang mga kamay niya. Are you going to disobey me again, my dear wife? It's our honeymoon, remember what I said to you, don't provoke or try to stop me again, got it? He warned her, while his one hand is holding her two wrists, pinning them above her head, she can't move, even if it hurts she can't complain about it. Inilapit ni Hans ang kanyang mukha sa mukha ng dalaga, at sinimulan na siya nitong halikan sa nanginginig niyang mga labi. Ang isa nitong kamay ay dumampi sa hubad niyang katawan, bawat himas at pisil nito ay napapasinghap si Chloe, dahilan upang bumuka ang kanyang mga labi na gustong-gusto naman ng lalaki dahil nakakapasok ng malaya ang dila niya. Maya-maya lang ay napapikit na lang si Chloe. Di na siya nanlaban dahil alam niyang wala naman siyang magagawa kung hindi ang magpaobeya na lang. Unti-unti ay hindi niya namamalayan na gumaganti na pala siya ng halik dito. Lumuwa din ang pagkakahawak ng lalaki sa mga kamay niya, at tuluyan na siyang binitawan. Di malaman ni Chloe kung bakit imbis na itulak niya ito at tumakbo ay ikinawit pa niya ang mga kamay sa leeg ni Hans. Napangisi naman si Hans sa pagitan ng kanilang halikan, lalo tuloy siyang ginanahan. Isang mahinang ungol ang lumabas sa napapikit na dalaga, sobrang init ng pakiramdam niya, kahit na ba malamig ang tubig na nagmamula sa shower. Gumapang ang ng kamay ni Hans, nagtaas baba ito sa bewang ng dalaga, napakalambot at kinis nito. Maya-maya pa ay napasinghap si Chloe nang biglang dakmay ni Hans ang kanyang pangupo, nagulat man ay wala siyang naging reklamo hanggang sa binuhat na siya nito, kusa namang pumulupot ang kanyang dalawang bente sa bewang nito. Shit! Mura ni Hans nang maglapat ang masesela na bahagi ng kanilang katawan. Gumalaw-galaw ang kanyang bewang upang mas damahin pa si Chloe. Ah! Ham! Isang malakas na ungol ang nag-echo sa loob ng banyo, nakagat pa nga ng dalaga ang labi ni Hans dahil sa kakain ang sensasyon na ngayon lang niya naranasan. Now tell me how you feel, my little wife. Napahabol pa ang labi ni Chloe nang kumalas si Hans sa halik, napakalamlam ng mga mata ng dalaga, tila ba nabitin ang itsura nito. Bigla ay isang pilyong ngiti ang sumungaw sa labi ng lalaki, si Chloe naman ay napaiwas ng tingin, pero mayat maya lang ay hinawakan siya ni Hans sa baba, at iniharap ulit sa kanya.
Tell me what you want, anas nito, at ipinagdikit ang mga noo nila, kasabay ng marahan na pagkanyad dahilan para mapalagay labi ang dalaga, mapanukso ang bawat galaw ni Hans, naghihintay siya ng pahintulot mula sa dalaga. Hanggang sa humigpit ang hawak ng dalaga sa kanyang mga balikat sabay sabing, I can't take it anymore, please. Ah, ungol nito dahil sa pagdanghil ng sandata ni Hans sa perlas niya. Please what? Say it, my wife. Not gonna lie, Hans just keeping himself together, stopping himself to fuck her right away. He is very aroused and hardened. Please take me now. Sa wakas ay sambit ni Chloe. Ikinangisi iyon ng lalaki at mabilis na nadala si Chloe sa kama kahit parehas silang basa ay wala silang pakialam. Pumatong siya sa namumulang dalaga, daig pa nito ang nakainom, tinitigan niya ang kabuuan nito at wala siyang masabi sa sobrang sexy at kinis nito. Dahan-dahan ay binuka niya ang dalawang hita ng dalaga, handa na siyang pumasok nang bigla naman ay tumunog ang cellphone niya. Ang init na nabuo sa katawan ni Chloe ay parang nabuhusan ng malamig na tubig, walang tigil ang pagring ng sapi no Hans. Hinag niya mahinang pagmumura nito. Agad naman niya itong itinulak ng matauhan sa nagawa niya. Oh my God! What happened to me? Bakit ako nagpadala sa kapusukan niya, Malita? Di ba kahit mamatay ako hindi ako papayag na mapasa kanya, eh bakit kunting hawak pa lang niya binigay ka na? Gaga ka talaga, Chloe. Inis na inis siya sa sarili, nang parang medyo natulala si Hans ay agad siyang tumalon mula sa kama, at bumalik sa banyo, sinigurado niya na nailock niya iyon. Sobrang lakas ng kabog ng kanyang dibdib para na siyang aatakihin sa puso dahil sa nga nangyari, paano pa niya ito haharapin mamaya? Samantala matalim ang tingin na ipinukol no Hans sa cellphone niya na walang tigil sa kariring, makakapatay ata siya nang wala sa oras king sino man ang sumira ng araw niya. Siguraduhin lang ng taong tumatawag na mahalaga ang sasabihin nito dahil kung hindi papaulanan niya ito ng bala. Madilim ang mukha niya nang kunin ang cellphone. Isa sa mga tauhan niya ang tumatawag. Sinagot niya iyon. Boss, I have a bad news. The Park clan was searching for you and they are in U S, they know where you are, bungad nito. Agad siyang napatiimbagang, nang marinig ang sinabi nito. Is that why you call me? Do you think I'm not aware? Fuck off you moron, just wait for me, I will kill you. Sigaw niya at itinapon ang telepono. Mabuti na lang at hindi matigas ang sahig nila dahil may makapal itong carpet. Sakto naman na palabas si Chloe ng banyo. Napatalon pa siya sa gulat dahil sa sigaw ng lalaki, napatingin ito sa kanya, siya naman ay napaiwas dahil wala pa ring saplot ito at kitang-kita niya ang ano nito. Yeah, what the hell are you wearing, remove that all. Sambit nito habang sumisenyas pa, nanlaki pa ang mga mata niya nang humakbang ito palapit sa kanya.
No, no don't come near me. I have my period, I'm sorry, kabadong sabi niya at mabilis na tumakbo sa kama. Nagtalukbong siya ng kumot na akala mo ay ligtas siya. At sa hindi malaman at imbis na magalit ay napatawa na lang si Hans habang tinitingnan ang nakatagong si Chloe sa ilalim ng kumot. Napailing na lang si Hans bago iwan ito at nagpumasok sa banyo. Chapter ten. Chloe P O V. Dahan-dahan kong inalis ang kumot na nakakover sa akin nang marinig ang malakas na pagsara ng pinto ng banyo. Umupo ako sa kama at napatingin sa sahig, his phone is still there, tumayo ako para kunin iyon. Pagkatapos ay ipinatong sa table na maraming papel na nakakalat, napahugot ako ng malalim na hininga, di ko alam kung bakit biglang napadako ang tingin ko sa may pintuan. Napalunok ako ng ilang beses, dahil sa naisip kong gawin, napatingin din ako sa banyo kung saan dinig ko ang paglagaslas ng tubig. Maybe this is the time to get outside this hell, this my chance to escape and run away from this mess. Kung ano-ano na lang ang naiisip niyang gawin, kaya naman naglakad na siya patungo sa pinto at, nadismaya pagpihit niya kasi ay nakalock iyon, may password bago ka makalabas. Napapitlag pa siya nang bumukas ang pinto ng banyo, at lumabas na ang nakatapis lang na si Hans, agad siyang tiningnan nito ng masama. What the are you doing there? Kunk noong tanong nito habang lumalakad palapit sa kanya, napalunok na lang siya ng laway nag-isip ng maayos na dahilan. Nothing, naglalakad-lakad lang. Palusot sabay iwas ng tingin at bumalik na sa kama at umupo. Sinundan siya ng tingin nito, mukha itong hindi nakumbinsi sa sinabi niya, siya naman ay nagkunwaring hindi ito nakikita. Wala ka bang balak matulog? It's late tapos gusto mo pang maglakad-lakad, saad nito. Dahil sa ayaw na niyang makipag-usap dito, at baka maungkat pa ang nangyari kanina ay walang imak na humiga siya sa kama. Napapailing na lang si Hans sa inasta ng asawa, at ngayon binabaliwala niya ako, pagkatapos akong mabitin kanina, sa isip ni Hans na lalong nagpalala ng inis niya, blue asterisk set na color kasi yon, humanda talaga siya sa akin pag nakabalik na kami ng Pilipinas. Kapag daka ay naglakad na si Hans patungong closet para kumuha ng pajama, at matulog na. Hindi naman dalawin ng antok si Chloe, pero hindi siya kumilos sa kinahihigaan para akalain ni Hans na tulog na siya. Malalim na ang gabi, bakit kay bilis pere ng tibok ng puso ko dahil ba nasa paligid ko lang siya. Maya-maya lang ay naramdaman niya ang paggalaw ng kama, lalong kumabog ang dibdib niya, at talaga namang sa tabi pa niya ito matutulog, hindi siya gumalaw, hanggang sa maramdaman niya na lang na niyakap siya sa bewang ni Hans, at hinila papalapit dito.
Oh my God, what the fuck this man doing to me? Ang puso ko ay parang gustong kumawala sa dibdib ko. Bumigat ang paghinga niya dulot ng kaba, pinaikit niya ang mga mata nang inamoy-amoy nito ang kanyang buhok, habang sinusuklay yon gamit ang kamay ang isang kamay nito. Smells so sweet, Ham, anas nito at hinila pa siya lalo at niyakap ng medyo mahigpit. Maya-maya lang ay narinig na niya nagmahinang paghilik nito, iminulat niya ang mga mata, lumuwa na rin ang pagkakayakap nito sa bewang niya. Doon ay unti-unti siyang humarap nito, nagulat pa siya dahil sa lapit ng mukha nito ay muntik pang mapadait ang mga labi niya sa labi nito. That time ibang klase ang naramdaman niya, naging komportable siya habang titig na titig sa gwapong mukha ng asawa. Andun yung udyok na haplusan niya ang pisngi nito pero pinigilan niya ang sarili, mukha itong angel pagtulog. Chloe P O V. Habang busy ako sa pagtitig sa natutulog na si Hans, ay nagulat ako nang bigla na lang siyang gumalaw. Pumikit ako at dahan-dahan na sanang tatalikod ulit. Pero napatigil ako nang bigla siyang magsalita. Why? Don't turn your back at me, he said. Unti-unti ay nagmulat ako, namula ako sa hiya nang makita itong mulat na at nakatingin sa akin, napaiwas na lang ako ng tingin. Sorry, hindi lang kasi ako makatulog, mahinang sabi niya. Hindi naman na nagsalita ang lalaki, pero kinabig siya nito dahilan para mapasiksik ang mukha niya sa dibdib ng lalaki. Ham, matulog na tayo, inaantok ang boses ni Hans, nagtaka naman si Chloe kung bakit ganon siya tretuhin ni Hans. Nanibago siya para bang napaka-sweet nito, ramdam niya din ang malakas na kabog ng dibdib nito. At sa ganong posisyon ay payapa siyang nakatulog, bigla ay pakiramdam niya na ligtas siya sa mga bisig ng asawa. Kinabukasan, medyo tinanghali na ng gising si Chloe, napabalikwas pa siya ng bangon nang maalala na yakap pala siya ni Hans kagabi. Asan na yon? Bigla siyang napasimangot nang hindi makita ang lalaki sa loob ng kwarto, may nakita pa siyang pagkain sa lamesa, at agad na kumulo ang tiyan niya dahil sa gutom. Ah, thank you. Bulalas ng dalaga bago umupo sa hapagkainan, habang kumakain ay hindi maalis sa isip niya kung saan na nga naroon ang asawa niya. Task, ano bang paki ko, mabuti nga at wala siya dito. Pinagalitan niya ang sarili dahil imbis na matuwa dahil wala ang lalaki ay kabaliktaran ang nararamdaman niya. Inip na inip siya ng mga sandaling wala ito. Nang inaayos na ni Chloe ang pinagkainan niya ay biglang tumunog ang telepono na nasa loob ng room. Hindi niya kabisado kung saan ito nakalagay kaya na mahinanap pa niya iyon at nang makita ay agad niyang sinagot. Mister Levi, is that you? Isang malalim na tinig ang nagmula sa kabilang linya, nakaramdam siya ng panlalamig.
Ah, I'm sorry but he is outside right now, can you call again later? Mahinahon na sagot niya dito. Narinig pa niya ang mahinang pagtawa ng nasa kabilang linya, so weird. May I know who is the owner of this sweet voice? Ang nasa kabilang linya ay para bang nagka-interest sa kanya, napakunot noo na lang siya bago ulit magsalita. I need to hang up right now, sorry, bigla kasi siyang nakaramdam ng panganib sa boses pa lang yon. twelve p m Dumating si Hans sa hotel na tinitirahan nila ni Chloe. Nagmadali siyang bumalik kahit ba may importante siyang lakad, nadatnan niya itong nanonood at nakaupo sa mahabang sofa, ni hindi siya nito nilingon kahit medyo napalakas ang pagsara niya ng pinto. Yeah, don't get up there. Utos niya dito, mula sa T V ay bumaling mga mata nito sa kanya. Why? Where have you been? Di maipinta ang mukha ni Chloe, naiinis siya dahil iniwan siya nito ng kalahating araw at hindi niya alam kung saan ito nagpunta. Just do what I said, don't make me ask twice, okay? May babala ang tono nito, medyo natakot naman siya kaya agad siyang kumilos at tumayo na. Sasakyan ay hindi alam ni Chloe kung saan siya dadalhin ng lalaki, bigla kasi nitong sinabi na pwede siyang lumabas ng kwarto pero kasama ito na pabuntong hininga na lang siya habang nakatunghay sa labas ng kotse, habang si Hans ay nagmamaneho at pasulyap-sulyap lang sa kanya. Nawala na rin sa isip niya ang tumawag na misteryosong lalaki kanina. Kung nakarating ka dito sa dulo baka pwede makahingi ng subscribe at like, kita-kita ulit sa susunod na chapter.